Hello, mga brosis! Welcome to my vlog. Ride muna kami with Brother Arnel today. At may gusto lang akong i-share. Ano man ang pinagdaraanan mo ngayon? May bagyo ka man sa buhay o wala, may problema, pagsubok, sakit, at kung ano-ano mga bagay, mga kapatid. Be thankful dahil hanggang ngayon buhay pa tayo. At nandyan ka at nandyan ako at humihinga, mga kapatid. Alam nyo ba, hindi ako naniniwala sa tinatawag na pangit ang araw o bad trip naman ngayon. Dahil umalas naman ngayon. Alam niyo pa, mga kapatid, walang bad trip, walang pangit na araw, walang malas. Bakit? Ano sabi ng Bible sa Psalms 118:24? "This is the day which the Lord hath made, and we will rejoice and be glad in it." Ngayon, ang araw na likha ng Diyos, every day, yan ay gawa ng Diyos. Be thankful, maging mapasalamatin, at sa tulong ng biyaya ng Diyos, lahat ng ating mga bagay na problema at pagsubok ay malalampasan din yan. Keep on keeping on. Magpalakas, be strong, and be of a good courage. Mga kapatid, thank you. At nawa, mga kapatid, manalangin tayo sa bawat isa. God bless, and to God be all the glory. Bye-bye!